May mga kwento sa Southeast Asia na mas masahol pa sa urban legends. Kasi hindi nila kathang-isip. Hindi sila kwento lang sa tabing kalsada. Totoo sila. At nangyari sila involving ang mga totoong tao. Ito ang kwento ng isang Indonesian na witch doctor na tinawag nilang Dukun Pembunuh. Isang lalaking witch doctor na pumaslang ng 42 babae at ginamit niya ang mga katawan nila para makakuha pa ng kapangyarihan. Sinilang siya sa East Java, Indonesia, si Ahmad Suraji, mas kilala bilang Sukender, at lumaki siya sa pamilyang mangkukulam. Yung tipong ang bahay nila puno ng mga bote ng langis, lana na tinatawag sa atin, amulets, at mga lumang spellbooks na pamana pa ng mga ninuno nila. Hindi siya isang ordinary na healer. Tinatawag siya ng mga kababaihan para sa attraction, para sa proteksyon, minsan pangpadami ng customers, pangpaswerte, pangpalakas, at kung minsan pag-ibig.